Virgo, tignan natin kung ano naman ang mensahe regarding your work and money. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating TR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. So we have 10 of coins. Marami naman po sa inyo, oh. Virgo, maganda yung inyong pamumuhay. Malaki yung inyong kinikita. Kompleto yung inyong family. So ayan, baka nga may pets pa yung iba sa inyo. So alam mo yun, nabibigay mo naman yung hindi nga lang needs eh. Even luho. Pwedeng luho mo. Sabihin natin, kung hindi man luho ng family mo yan, luho mo. Nabibigay mo yan sa sarili mo. And yung iba din po sa inyo, pwedeng galing kayo sa pamilya na hindi naman siguro meron dito mayaman pala ano. Meron din naman po dito is masisipag yung family members mo. So pwedeng meron dyan nagbi-business, parang kahit anong business pinapasok ng family mo. Yun yung nakikita ko dito. So iba sa inyo na tuto kayo. Hindi ba? Parang alam mo yung sinasabi nga, nasa dugo nyo na yung pagiging business-minded. Kaya marami po sa inyo dito, either kung hindi man kayo nagtatrabaho, is nagnenegosyo po kayo. Tignan natin. Ano pa yung mensahe? Okay, mensahe pa po natin for Virgo. Mensahe pa po natin for Virgo Spirit Guide. We have the Emperor. Ayun nga. More on yung iba talaga sa inyo ha. Pinapakita po dito is maganda po yung katayuan ninyo pagdating sa buhay. Alam mo, Virgo, kung hindi mo pa man to nararanasan ngayon, pwedeng ito po yung parating sa'yo. Ten of Wands. Kaya lang, kailangan mo muna itong paghirapan, lalo na yung iba sa inyo kung kunwari, nag-business kayo, wala man kayong background sa business. Kayo pa lang yung first business woman, businessman sa family ninyo. So, you should work harder talaga dito. Talagang kailangan mo mag-focus, talagang mai-stress ka. Pero alam mo, sulit yung stress mo dito if ever man, ano, ito yung tinatahak mo na landas. Kahit nag-iisa ka pa, kahit walang naniniwala sa'yo na family members. Tingnan natin. Kasi iba naman sa inyo, pwedeng mga professional naman yung mga kasama nyo sa bahay. So, tas ikaw dito, nag-business ka. Yes, pwedeng iba yung tingin nila sa mga nagbi-business. Tingnan natin.
Let's see. So, meron ka pala dito mata pobre na ano, no? Na family member. So, tignan natin ano pa yung mensahe for you. Okay. Tignan naman natin pagdating sa work. Energy naman, spirit guide, pagdating sa work ni Virgo. We have the Chariot. Okay. So, meron ba dito nagmomotor, nagbabike, meron kayong gamit talaga na sasakyan, personal vehicle for some of you pagdating dito sa trabaho. Let's see. May success kasi na pinapakita dito, Virgo, pagdating sa work mo. Pero tingnan natin yung issues. We have star power. We have winning. Okay. Ang issue dito, parang ano ba? Napapagod na ba sila? <laughs> Napapagod na yung mga coworkers mo na makita na lagi kang nananalo. So, meron po dito, parang sawang-sawa na kasi lagi na lang ikaw yung ganito, ganyan. Lagi na lang ikaw yung na-awardan. Kasi magaling ka eh. Tsaka you are giving your best din talaga. Sabi nga dito, star power, step into the spotlight. Become an influencer of the company and earn fame, popularity. So, pwedeng, ito po, nangyayari na to talaga sa inyo. No? Tapos, yun lang, maraming naiinis na, maraming ayaw na makinig kasi lagi na lang yung pangalan, lagi na lang si Virgo, si Virgo, si Virgo na lang lagi yung may award, etc. Winning. Don't spend everything at once. Sooner or later, good luck comes to everyone. So, lalo na yung iba sa inyo kung ngayon nga, masisipag din yung mga family members ninyo, ano. Ayan. So, pwedeng magantimpalaan mo sila. Matreat mo sila for some of you. So, ayan po, pwedeng meron ka ditong mapanalunan pagdating sa work. Meron. Tapos, magiging issue na naman yan kasi ikaw yung mananalo. Sige lang, i-grab mo lang yung mga opportunities na yan. Masasawa din sila. Pwede nga dito, no, may mga co-workers ka na hindi na nag-e-effort. Kasi laging ikaw na lang daw yung, ano eh, ikaw na lang yung nakikita. Parang puro pangalan mo na lang yung bukang bibig ng mga boss, ganyan. Even pwedeng kapag may mga bago dyan sa work ninyo, nababaitan sila sa'yo. Magaling kang mag-handle ng ano talaga, ng trabaho. Oo. So, di ko alam kung may nanunulot sa'yo dito eh. I mean, sinusulot ka ba dito sa company, dito sa pinagtatrabahuhan mo? So, tignan natin ano pa yung mensahe. Okay, pagdating naman po sa kaperahan. Okay, sa money naman. Spirit guide, sa pera naman po, ano po ang mensahe natin for Virgo? Five of Coins. Ayan, meron din namang namamroblema dito. So, hindi rin naman din puro positive, ano? Meron tayong pinapakita dito. Five of Coins. May issues naman yung iba sa inyo pagdating sa pera.
But let's see, no, kung kayo nga ba talaga yan. The Devil. Okay. So, pwedeng ganito. Yes, matatag yung ano mo ha, yung kumpiyansa mo pagdating sa trabaho, ganyan. Pero pwedeng pagdating dito sa bagay na to, ano, mahina yung iba sa inyo. Meron bang nanghihingi sa inyo ng pera? Karelasyon nyo pa lang ba to? Karelasyon nyo lang to? Six of Swords, pwede ngang nasa malayo pa. Yan. So, pwedeng meron po dito, ano, meron ka, kunwari, karelasyon mo. Or sabihin natin, asawa mo. Lumayo siya, umalis siya, nagtrabaho siya sa malayo, tapos hindi nagbibigay sa'yo ng sustento. Or hindi nagbibigay ng sustento sa mga anak nyo. Kaya din yung iba sa inyo, malakas yung loob ninyo eh. Yan, kunwari na pumasok sa negosyo. Nagalingan pa sa trabaho. Yun yung hindi nakikita ng mga co-workers mo. Na kaya mo ginagalingan sa work, kaya mo binibigay yung best mo kasi ito lang yung alam mo na makakatulong sa family po ninyo. Lalo na ayan, meron ka ditong asawa na hindi nagsusuporta. So, yung iba po sa inyo, yan yung problema ninyo pagdating sa pera. No? Isa yan sa problema. Kaya pala may struggle kayo dito. Five of Swords. Yan nga, trinaydor kayo. Kayo ba yung ano dito? Sabi natin, kayo yung nag-sponsor, no, ng kanyang pag-alis. Oh. Parang meron nga dito, kinalimutan na kayo. Na bored na sa inyo. Simula nung nakatikim ng salapi. Meron pong ganyang tao dito sa life ninyo. Nakalimutan na kayo. Because nakalasap na ng ginhawa. Na akala niya pang forever na yon. So, yung iba sa inyo, hindi issue sa inyo talaga yung pera. I mean, hindi talaga sa inyo nanggaling yung issue. Now, pagdating sa money, kung hindi, ito po ay binigay lamang sa inyo ng isang tao na dapat nagsusuporta po sa inyo. Meron din dito may bisyo. Ayan, o, baka may nagsusugal. Tignan natin. Pagdating po sa paparating na opportunity para sa'yo. We have Six of Wands. Seven of Cups. Alam mo, ang dami pang opportunity na paparating sa'yo dito. Oh. May pagbabago. Ayan, kung yung iba po sa inyo is feeling mo dito sa work, sa current work mo, walang pag-asa, walang paggalaw. Ayan po, madami ka pang pagpipilian. Tapos yung iba sa inyo, kung gusto niyo lumayo dyan sa lugar ninyo, makakalayo po kayo, makakapagsimula po kayo sa lugar na gusto ninyo or sa bansa na gusto ninyo na puntahan. Tingnan natin. Spirit Guide. Ano pa po ang mensahe natin for Virgo? We have childhood home.
Yan, wag mo din daw kalimutan yung roots mo. Yan, we have the Lovers, diba? Yung mga tao na sumuporta sa'yo. Huwag mo din daw silang kalimutan kahit na malayo na yung maabot mo or malayo na yung naabot mo ngayon, Virgo. Ayan o, madami ka pang awards na marireceive talaga. Sabi, accept your well-earned praise. So, i-accept mo to na huwag mong tatanggihan, lalo na dyan sa trabaho. Hayaan mo yung mga inggit. Hayaan mo sila. Basta focus ka dito sa dreams mo, sa goals mo. Yan lamang po. Maraming maraming salamat and more blessings to come.